Gusto mo kalabanan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Tatanggalin mo, hindi?
Kasama siya, Onay? Masakit.
Ha?
Masakit.
Masakit. Sige, tanggalin mo lahat. Ubusin mo yan.
Oo, tanggal na. Tanggalin.
Aalisin mo lahat yan, ha? Tanda mo yan. Pag hindi mo na inalis yan, ikaw pahihirapan ko. Ano ka? Itim mo puti.
Itim.
Sige, tanggalin mo. Makikita mo yung mga gabay ko? Makikita mo?
Oo, oo.
Ha?
Oo, nakikita.
Ano sila? Ano sila? Ano sila? Nakikita mo o hindi?
Nakikita.
Ano sila? Mga anghel o ano? Mga ano sila? Sagot! Talagang ayaw niyong ano eh. No? Sige, tanggalin mo. Marami ka nilagay sa katawan? Ha?
Marami na.
Marami na. Saan pa ito nang galing?
Sa puno ng mangga.
Sige, tanggal. Alisin mo yan, ha?
Oo.
Wala kang ititira dyan. Tandaan mo. Hindi ko ba alam nararamdaman kita kanina? Ha? Ano? Natatakot ka kanina? Sagot!
Natatakot.
Dahil malakas yung ano, yung kausap nila. Ha?
Oo.
Ano akala mo? Ha?
Nagbibiro ko lang.
Akala mo nagbibiro ako? Pero natatakot ka. Ha?
Oo.
Alam mo, ba't akala mo hindi kita, hindi kita tatawagin?
Mm.
Paano kung halimbawa hindi kita tinawag, anong gagawin mo?
Lalaroan ko pa siya.
Ah, paglalaro mo pa siya. O kaya ikaw paglalaro ko, pum! Ah.
Ah!
Mm.
Ah!
Pum! Ah.
Ah!
Ano, tatanggalin mo hindi?
Ah, tanggalin na!
Tatanggalin mo hindi?
Ah, tanggalin!
Sige, tagal!
Ah!
Ikaw yung paglalaroan ko. Tanda mo yan. Ano? Sino nag-uutos dito magpatawas? Ikaw.
Hindi.
Ikaw. Sino nag-uutos?
Wala may gusto.
Ah, siya may gusto. Pero yung pagkatapa, pagkatawas, walang bisa yun eh, no? Mahinang klase.
Oo.
Ah, di ba? Yung ganito lang sabi. Mahinang klase yung walang pagkatawas. Ah. Eh ngayon, ako, nakalaban mo, nakaharap mo ako. Ano? Sino ang malakas sa atin dalawa?
Ikaw.
Tatanggalin mo yan, ha? Pag hindi mo tinanggal yan, pahihirapan kita. Tandaan mo yan. Alisin mo ngayon. Lahat yan, alisin mo rin lahat yan. Gagaling ngayon to, ha? Bilisan mo.
Malapit na matanggal.
Tanggalin mo lahat. Hindi malapit na matanggal. Kundi tanggalin mo talaga. Salbahe ka.
Walang matitira sa katawan niyan, ha? Gagaling o hindi?
Tatanggalin na.
Gagaling na.
Oo.
Anong nilalagay mo sa kanya?
Balahibo.
Balahibo ng ano?
Higad. Sa mangga.
Balahibo ng higad. Ah, yung sa puno na pinag-anuhan niya.
Oo.
Kumuha lang daw ng sili to, ah.
Oo. Tinamaan kasi ako.
Anong nangyari sa kanya naman?
Nabangga niya ako.
Nabangga ka niya. Oh, gusto, ano, ano gusto mo? Gusto mo parusahan kita?
Huwag naman.
Hindi mo ba alam na kami mga tao may kapangyarihan din? Ha? Alam mo ba yan?
Hindi naman lahat.
Oo, hindi man lahat. Pero nakachamba ka ngayon na malakas ang kapangyarihan.
Oo.
Ha?
Oo.
Pag nakikita mo na ang tao may kapangyarihan, ano, anong nararamdaman mo? Ano nararamdaman mo?
Takot. Natakot na ako.
Umiiwas ka. Ha? Sa akin, hindi ka natatakot?
Natakot na ako.
Ha? Bilisan mo, susunugin kita. Gusto mong, ano, mga makatikim ng apoy? Ha?
Huwag na. Aalis ako.
Sige, tanggalin mo. Alam mo, nararamdaman kita. Pero akala mo, ibibiro ako kanina.
Oo.
Ha?
Oo.
Akala mo, hindi kita tatawagin.
Hmm.
O, sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Ubusin mo lahat yan, ha? Bilisan mo. Ilang minutes na? Sige. Pag, pag, pag fifteen, sabihin mo sa akin. Sige, tanggal. Tanggalin mo lahat yan. Marami, marami yan nilagay.
Marami na kasi dalawang linggo na siya.
Ah, ibig sabihin, saan ka kumukuha ng balahibo ng ano, higad?
Doon sa may mangga ng inakyatan niya.
Hinuhuli mo yung mga higad.
Oo.
Tapos, tinatanggalan mo ng ano, balahibo.
Oo, hinihip ko sa kanya.
Iniihip mo sa kanya.
Hmm.
Tibay mo rin, ano. Gusto mo ibalik, ibalik ko sa, sa iyo lahat ng mga nararamdaman nito? Ha? Para ikaw may sakit din?
Huwag na.
Para malaman mo kung gaano kalakas ang kapangyarihan ko. Gusto mo balikan kita ng sakit nito?
Huwag na.
Ha? Tanggalin mo!
Oo.
Gaano ka kaliit?
Maliit lang.
Gaano ka kaliit?
Maliit lang. Maliit na maliit lang.
Isang tangkal. Isang tangkal o ano? Gaano kaliit? I-ano mo, i-test, i-ano mo, i-ano mo kung gaano kaliit.
Mga ganon.
Gaano kaliit?
Sa laki ng susi.
Kasi laki ka lang ng susi.
Oo.
Wow, ang lupit mo ha. Ano ka, bata o matanda na?
Handa na.
Matanda ka na. Ano ka, duwende?
Oo.
Ha?
Oo.
Kaso salbahe ka eh.
Nadaan na kasi niya ako.
Nana?
Nadaanan niya ako, hindi siya nagsasalita.
Oo.
Kumuha lang siya ng mangga sa taas.
May marami kang kasama.
Marami kami.
Gano'n kayo karami? Gusto mo tawagin ko pinuno niya?
Anim kami. Huwag na.
Gusto mo paglaruan ko kayo lahat?
Huwag na.
Ano?
Tatanggalin ko na lang ito, huwag mo tatawagin.
Pag tinawag ko yun, yari ka, bubugbugin ka ng mga kasama mo. Gusto mo?
Hindi na.
Gusto mo yung pinuno mo tawagin ko? Paglalaro ko kayo. Ano?
Hindi na. Tatanggalin na lahat.
Alisin mo yan.
Oo.
Salbahe ka. Bilisan mo ha. Ayoko na mabagal. Mainipin ako.
Malapit na, naubos na.
Bilisan mo. Puh! Ihi pa lang yan. Ihi pa lang yan. Bilisan mo.
Oo, ito na.
Wala pa akong ginagawa na ano. Ihi pa lang yan. Bilisan mo. Ayoko na mabagal. Bilisan mo katanggalin mo. Puh!
Tatanggal, tatanggalin na ako.
Bilisan mo. Ihi pa lang yan. Wala pang ano yan. Ano? Gusto mo ano? Makatikim ng kapangyarihan ng kidlat? Ha? Ha? Ano?
Hindi.
Kapangyarihan ng kidlat! Puh! Ano? Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin na, tatanggal na.
Gano'n ka lang kasi kapangyarihan ng kidlat?
Malakas.
Ha? Ano? Sige. Tanggalin mo. Bilisan mo. Tanggalin mo. Pinasa mo ka. Marami kaya ata nilagay dyan. Tanggalin mo yan. Alisin mo. <clears throat> Natataranta ka.
Uh, uh.
Ha? Ilan kayo sa ano nyo? Sa magkakasama? Ilan kayo? Marami kayo?
Anim kami.
Anim kayo? Gusto mo tawagin ko lahat ng mga kasama? Ilan kayo naglalagay dito?
Hindi na.
Ilan kayo naglagay?
Ako lang.
Ikaw lang.
Mm.
Saan pa lugar? Saan pa lugar?
Kami lang niya.
Ha?
Fifteen minutes, sabihin mo ako.
Bilis, bilis, tanggal.
Fifteen minutes, sabihin mo ano unay.
Baka malaglag yung cellphone ha. Hawak mo sa ilalim.
Ako mo daw siya.
Pag fifteen minutes na, sabihin mo sa akin. Bilisan mo! Alam mo kayo, na, ano kayo, nananalbahe kayo eh. Nananalbahe kayo ng mga tao eh. Bakit kailangan manalbahe ng tao?
Hindi si siya nagpapaalam.
Ano pang ano, ano pang ginawa niya?
Hindi siya nagsabi sa akin.
Na ano?
Nakukuha siya ng mangga.
Mangga? Akala ba sili?
Kumuha siya ng sili, pero kumuha siya ng mangga. Ng dalawang piraso.
Ah, bakit ikaw ba may-ari nun?
Ako ang nagbabantay doon.
Pero pabantay doon? Ibig sabihin ako, pag halimbawa kumuha ako, kaya mo ako?
Oo.
Ha?
Hindi.
Ah, ibig sabihin makakakuha ako. Hindi mo ako bibigyan ng sakit kasi hindi mo ako kaya eh. Ano?
Mm.
Tasasin ko kayo lahat. Gusto mo, tatawagin ko yung mga ano mo, kasama mo. Para bubugin yung mga kasama mo. Gusto mo? Sa totoo lang, ilan, ilan, ilan kayong, ano, engkanto rito sa katawan to?
Dalawa. Dalawa.
Dalawa.
Isa lang pala.
Dalawa pala. Eh, nagsisinungaling ka na nga eh. Nagsisinungaling ka eh. Ilan talaga?
Dalawa pala.
Dalawa pala. O sige, bilisan mo. Tama, sinungaling ka ba? Sinungaling ka? Ah, kasi laki lang daw siya ng susi. Ganun lang kaliit. Oo. Pero tingnan mo, lirin nyo, ganun yung sakit. Oo, mapapalaban ka sa akin. Tanda mo yan. Isang Reagan ko lang dito, tapos na to.
Ah!
Di ba? Di ba? Hindi obra to. Maniwala ka sa akin. Oo. Bilisan mo!
Tanggal na.
Ano?
Tanggal na.
O, umalis ka dyan. Tatawagin ko isa.
Ah.
Umalis ka dyan.
Ah.
Tumigil ka. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung kasama ng engkanto upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egma, Exum. Puh!
Ah!
Ano, galit ka? Ano? Tatanggalin niyo o hindi? Ikaw yung pangalawang engkanto.
Tatanggalin. Oo.
Ano? Bata, matanda?
Matanda.
Tanda na kayo parehas.
Oo.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Yung isa, lalaki rin yung isa.
Oo.
O, di pinag-itripan niyo to.
Oo.
O ngayon, kayo naman pag-itripan ko. Ha? Ano? Tatanggalin mo o hindi?
Tatanggalin.
Puh!
Ah!
Ha? Ano?
Tatanggalin ko.
Tanggalin mo! Tanggalin mo! Ilan pa ka, ilan pa kayo yan sa katawan nito? Ilan?
Dalawa lang kami.
Dalawa, sa totoo lang.
Oo.
Para hindi tayo magkasakitan. Ilan?
Dalawa lang kami.
Di ba anim kayo?
Dalawa. Dalawa lang kami nakaano sa kanya. Pero anong kami ron?
Oo. Pero yung apat, anong ginawa ng apat?
Wala. Naglalaroan lang kami.
Ano pinaglalaroan?
May laruan lang namin siya.
Ano?
Naglaruan namin siya.
O, sige, tanggal mo. Gusto mo, maglaro na tayo, maglaban na lang tayo sa spiritual eh. Ano?
Hindi na, tanggalin ko lang ang
Ah, gusto mo, tanggal mo lahat.
Ah!
Gagalit ka. Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin ko.
Bilisan mo, tanggalin mo. Tatapusin kita ngayon. Gusto mo patayin kita ngayon?
Wag. Tatanggalin ko to.
Ha?
Tatanggalin ko.
Bilisan mo. Sira ulo ka. Hindi pag pinatawas to, titirahin niyo pa rin titirahin kasi bali wala naman yun eh. Di ba? Ano?
Hmm.
Tapos babanatan niyo uli. Ano gagawin sa katawan nito? Sisirahin niyo?
Pinapalit namin yung katawan niya.
Ano?
Pinapalit namin.
Ah, pinapalit niyo yung katawan niya. Para ano siya.
Sige, tanggalin mo.
Tatanggal ko na. Marami akong nilagay sa ulo niya.
Ginagamit din kayo sa kulam. Ha?
Oo.
Sino tumatawag sa inyo doon? May nagbabantay ng tao? Ha?
Wala.
Anong ano? Sino nagdadasal sa inyo ron? Pinapakain kayo ng dasal?
Wala.
Ha?
Wala.
Bilisan mo. Mga itim kayo?
Itim.
Sige, tanggalin mo. Pahihirapan kita ngayon, tingnan mo. Bilisan mo. Nakatikim ka na ng kapangyarihan ng kidlat? Ha?
Nakatikim na.
Ha?
Nakatikim na.
Anong pakiramdam?
Masakit.
Masakit?
Oo.
Eto, apoy naman to. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Binababa ko ang kapangyarihan ng apoy sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo Teneto Rotas. Boom! Ano? Ano pakiramdam?
Masakit!
Ah, gusto mo sunugin kita?
Hindi na!
Boom!
Hindi na, hindi na.
Boom!
Hindi na, hindi na, hindi na.
Ano?
Tatanggalin ko na. Huwag na, huwag na.
Sige, tanggal. Anong pakiramdam na nasusunog?
Ah, masakit.
Ah, ano pakiramdam?
Ah, ah, alis ko na lahat.
Ah, alisin mo yan, ha? Dito ka, dito.
Ah.
Dalawa pala mo dumali sa kanya, eh. Sige, tanggal. Tatanggalin niyo na to, ha?
Ah, oo, tatanggalin ko.
Ang ano pala, pinapaligid yung katawan niya, bibigyan talaga siya ng sakit.
Ah.
Kaya pala pumayat siya kuya, mataba yun eh.
Hmm.
Ah, pinapano, pinapapayat nga daw siya, pinapaligid siya.
Ah.
Sige, tanggal.
Bakit ganyan?
Ah, oo.
Dahil kinuha niya, kumuha kasi ng mangga, tsaka sili.
Ah.
Hindi nagpaalam.
Hmm. Ah. Ah.
Sige, tanggal.
Hmm.
Hindi naman dapat.
Eh, paano kung mahina yung magagamot na gumamot dito? Anong mangyayari dito sa tao?
Hanggang
Mamamatay ito.
Nanghihina lang siya, liliit siya, liliit.
Lilit siya liliit.
Kaya pala makulit kasi pumayat siya.
O, sige.
Tanggalin mo na lang.
Pero tataba na ulit ito.
Hmm.
Ha?
Oo.
Pag hindi nyo tinanggal, tapos ka sa akin, tanda mo, ha?
Oo.
Babalikan ka na.
Ha?
Oo.
Tatawagin ulit kita.
Oo.
Nasaan na isa?
Wala na, umalis na.
Umalis na?
Oo.
Baka pag tinawag ko, matawag ko ulit.
Ah! Ah! Hindi na.
Hindi na siya babalik.
Hindi na.
O, sige, tanggal.
Ah.
Bilisan mo. Kaya salbahe, ikaw salbahe ka eh. Ha? Ha? Dapat pinahihirapan ka eh. Baka mo tinatapon mo sa akin yan.
Hindi.
Pahihirapan kita.
Hindi.
Kita mo, malayo.
Dalawa pa.
Sinugat mo yung katawan na ito, ha?
Mamanid na yung katawan niya.
Mamanid na.
Mamanid yung katawan niya.
Bakit?
Nangihina siya, nahihina, nangihina yung katawan niya.
Nangihina.
Namamanid eh.
Nangihina na.
Oo.
Dahil sa ginagawa mo.
Oo.
Ha? Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin ko.
Tanggalin mo. Malubha pala sa ito. Magagalit ka?
Hindi.
Pahihirapan kita.
Nasaktan ako.
Nasaktan ka. Okay. Mabubugbog kita ngayon sa mga gabay ko. Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang aking mga gabay. Parusahan niyo ito sa pangalan ng Diyos Ama.
Ah!
Boom!
Ah!
Mm. Sige, Magtatadya ka, pahihirapan kita. Sige, pagpapag niyo sa ulo. Puh!
Ah!
Ah, ano? Tatanggalin mo o hindi?
Tatanggalin ko!
Sige, tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin mo.
Ah! Ah!
Ngayon, iiyak-iyak ka.
Ah!
Onay. fifteen minutes na.
Galit ka?
Ah!
Sige, diretso mo lang. Ano? Gagaling o hindi?
Ah! Tatanggalin ko!
Tanggalin mo na ngayon. Pag hindi mo tinanggal lahat yan, tapos ka sa akin. Tanda mo. Gigilitan kita. Gusto mo patayin kita ngayon?
Wag! Iiwanan ko ang katawan niya.
Ha?
Iiwanan ko.
Iwanan mo, sige.
Oo, iiwanan ko.
Gigilitan kita ngayon.
Ah!
Umalis ka sa katawan niya, ha? Baka nalilitan ka sa akin.
Hindi. Ah!
Ikaw, malit ka na talaga kasi laki ka ng susi.
Ah!
Pero baka nalilitan ka sa akin.
Ah! Wala na, wala na. Tanggal na.
Ano?
Tanggal na.
Gusto mo kulong kita sa bote?
Wag.
Paglalaro kita ngayon.
Wag.
Ano?
Wag.
Kukulong kita sa bote.
Wag. Hindi ko, hindi ko na gagambalain. Ah.
Huwag mo lang gabalain yan, ha?
Ah, oo, wala na.
Pag kinulong kita sa bote, kawawa ka.
Ah,
Ano?
Oo.
Kala nyo, kailan mo yung pakapangyarihan, ha?
Ah.
Magaling na to ngayon.
Magaling na, magaling na siya.
Wala na, meron pa.
Wala na, wala na.
Aalis, aalis ka sa katawan nito, ha?
Ah, oo.
Pag hindi ka umalis sa katawan nito, parusahan kita ng todo.
Oo.
Tanda mo, ha?
Oo.
Ha? May babaon ako sa'yo, ha?
Oo. Oo.
May babaon ako sa'yo.
Mm.
Huwag ka sisigaw.
Hindi.
Ha?
Ah.
Pag sumigaw ka, mahihirapan kita.
Masakit eh.
Ha?
Masakit.
Huwag ka sisigaw.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Huwag ka sisigaw, ha?
Hmm. Hmm. Masakit. Huwag mo nang gawin sa akin yan.
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
Hmm. Hmm.
Sunugin ang kung sino man ang engkantong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Repo Tenet Bararutas. Puh! Huwag ka sisigaw. Parurusahan kita. Puh!
Uy.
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 Oh. Ano?
Ah.
Okay na. Pikit! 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 Hindi pa kita pinapalis.
Ah.
Aalis ka na dyan, ha?
Alis ako.
Ha? Pag sinabi ko umalis ka, umalis ka, ha?
Oo.
Puh! Layas! Gising, gising.
Ah.
Buti dito. Buti tampian lang.
Ah.
Sige, okay mo na.